Kabanata isa. Saan ba talaga tayo pupunta? Ha, Lalaine? Tila reklamong tanong ng matalik niyang kaibigang si Joyce sa kanya. Habang hatak niya ito sa isang braso palabas ng kanilang classroom. Basta, sumama ka na lang muna at mamaya ka na mag-usisa, okay? Tugon niya rito. Para namang makakapag-usisa pa ako, gayong ibig mo na yatang ihiwalay sa katawan ko ang aking braso sa kakahatak sa akin. Nakalabing turan ni Joyce. Sus, umiral na naman po ang pagiging exaggerated ng kaibigan ko. Tudyo niya rito. Halos liparin ni Lalaine ang pagbaba sa hagdan mula sa third floor kung saan naroroon ang kanilang classroom hanggang sa may ground floor. Si Joyce naman na hatak-hatak niya sa braso ay pinipilit makasabay sa kanya. Kung hindi, masusubsob ang pobre. Ilang saglit pa'y nasa ground floor na sila. At pagkaraan ay natanaw na ni Lalaine ang mga fourth year students na nooy abala sa kanilang Citizen Army training class. O, saan na tayo pupunta? Tanong sa kanya ni Joyce nang bitiwan niya ang braso nito. Dito. Maikli niyang sagot. Dito? Ulit ni Joyce sa sinabi niya. Oo. Dito lang? Namimilog ang mga matang tanong sa kanya ni Joyce na parang hindi pa makapaniwala. Hindi niya pinansin ang kaibigan. Bagkus ay may hinahanap ang kanyang mga mata. Maya-maya'y napangiti siya nang makita niya ang hinahanap. Si Cadet Col Edward Mortel, ang battalion commander ng unang batalyon. Gwapo si Edward. Matangkad, moreno ang kulay at matalino. Una niya itong nakitang naglalaro ng basketball nung nakaraan niyang intramurals. Mahusay maglaro si Edward. Puno ng sigla at self-confidence. Tingin nga niya ito ang nagpanalo sa kanilang team ng larong iyon. Buhat noon ay sinubaybayan na niya si Edward. Lihim na sinubaybayan, sapagkat sa una niyang pagkakita rito ay nagkaroon na agad siya ng crush sa binata.
Nalaman niyang isa pala ito sa mga officers sa Citizen Army Training. Nasa first section at malamang ay isa ito sa mga fourth year students na tatanggap ng medalya pagsapit ng graduation. Ibig sabihin ay gagraduate itong may honor. Tuwing may C A T class ang mga fourth year students ay hindi niya pinalalagpas. Lagi siyang naroroon at nanonood. Nasa may kalayuan pero hindi pinalalagpas ang bawat galaw at sigaw ni Edward. Sa paglipas ng mga araw ay lalong tumitindi ang nararamdaman niyang paghanga sa lalaki. Hanggang sa makumbinsi na niya sa sariling hindi lamang ito crush, kundi pag-ibig na. Pero ano nga ba ang matatawag sa pag-ibig na napakaagang dumating sa buhay niya? fourteen years old pa lang siya at nasa second year high school. Puppy love o first love? Hindi nga lang niya sinasabi kay Joyce ang tungkol kay Edward. Ayaw niya kasing tuksohin siya ng kaibigan. Isa pa'y baka umiral ang kapilyahan ng best friend niya at kaibiganin nito si Edward at ibisto tuloy siya sa lalaki. Ayaw niyang ma-embarrass. Lalo pa't may kaunti siyang inferiority complex dahil sa kanyang itsura. Hindi naman siya pangit. Maganda nga siya kung tutuusin. Higit na maganda kaysa kay Joyce. Pero ang masama ay ang taba-taba niya. thirty ang waistline niya at puno pa ng pimples ang mukha niya. Ang tanging konsolasyon lang niya sa sarili ay matalino siya. Scholar nga siya sa eskwelahang ito. Kaya kahit mahirap lang sila, ay nakakapag-aral siya sa eskwelahang ito na pribado. Ang frustration niya sa kanyang itsura ay sa pag-aaral niya ibinubuhos. Kaya naman, lalong tumataas ang kanyang mga grades. Eh ano bang gagawin natin dito, Lalaine? Narinig niyang reklamo na naman ng kaibigan niyang si Joyce. Manonood. Manonood ng ano? May pelikula bang palabas dito? May nagko-concert ba? May inis sa tinig ni Joyce. Hindi niya pinansin ang kaibigan. Buong kasiyahan niyang pinagmamasdan si Edward na nasa di kalayuan.
Nakakabato namang panoorin ang mga yan? Reklamo pa ni Joyce habang nakasimangot. Akala mo'y mga robot kung magsikilos. Diretsyong-diretsyong tumayo. Bawal gumalaw, bawal magsalita, bawal magkamot. Lahat na lang bawal. Pati yata ang huminga ay ipinagbabawal din. Ganyan din ang gagawin natin kapag fourth year students na tayo. Panguuto niya kay Joyce. Ay, ayokong mag-C A T. Biruin mong ibibilad ka sa init ng araw tuwing alas tres y medya ng hapon mula Lunes hanggang Biyernes dito sa ground. Wala ka namang magagawa kung sakali eh. Kapag fourth year na tayo, ikasama ang C A T sa ating academic. Wala ka namang hika, epilepsy, at lalong hindi ka naman disabled para ma-exempt sa C A T. Tsaka hindi ka naman Girl Scout. Paliwanag niya. Umismid si Joyce. Halatang disgusto pa rin ito sa C A T class. Pero walang nagawa si Joyce kundi samahan siya hanggang sa matapos ang isang oras na itinagal ng C A T class. Siya lang kasi ang kaisa-isang kaibigan ni Joyce. Noong isang taon, first year high school pa lang sila ni Joyce. Sa umpisa ng klase ay hindi siya ang kaibigan nito. Meron itong barkada na tatlong babae. Kaklase rin nila. Magaganda rin at balingkinitan ang mga katawan na tulad ni Joyce. Ang tawag nga sa mga ito ay apat na Maria. Ngunit nagkaroon ng awayan ang apat. Ang dahilan, sinulot ni Joyce ang boyfriend ng isa nitong barkada. Isa lang ang tinalo ni Joyce, pero tatlo ang naging kalaban nito. Nilayuan ito ng mga kaibigan, kaya napahiwalay si Joyce sa tatlo. Walang gustong makipagkaibigan kay Joyce pagkatapos ng insidenteng iyon. Hindi lang naman daw iyon ang unang panunulot ng boyfriend na ginawa ni Joyce. Naririnig niyang sabi-sabi. Marami na raw barkadang napuntahan ang dalagita. Pero sa bandang huli, nilalayuan ito dahil sa ugaling nangaagaw ng lalaki. Grade six pa lang ito ay ugali na nitong manulot ng boyfriend. Hindi alam iyon ni Lalaine dahil hindi naman siya sa eskwelahang iyon nag-aral ng elementarya. Galing siya sa public school. Graduate siyang valedictorian sa pinanggalingang paaralan at pinalad na makakuha ng scholarship sa kasalukuyang pinapasukang private school. Pero si Joyce at ang karamihan sa mga classmates nilang schoolmates ay pawang sa eskwelahang ito nag-elementarya.
Siya ay wala ring malapit na kaibigang maituturing. Pero ang lahat naman ng kaklase niya ay kanyang kabatian. Pagdating niya sa kanilang classroom, ay hindi na siya tumatambay sa may koridor para makipagchismisan. Makikipagbatian lang siya sa mga kaklase at didiretso na agad sa kanyang silya upang magbasa ng libro o kaya'y ng mga sinulat niya sa notebook. Minsan sa pag-iisa nila Lane ay lumapit sa kanya si Joyce. Nakikipagkaibigan. Hindi minabuti yon ng mga kaklase nila. Pinayuhan siya ng mga itong layuan si Joyce dahil baka raw mahawa pa siya sa kakirihan nito. Hindi siya nakinig. Wala namang masama sa pakikipagkaibigan. Hindi naman sila Diyos para husgahan si Joyce. Sa pakikipagkaibigan niya kay Joyce ay nalaman niya ang malaking kaibahan nilang dalawa. Unang-una na sa itsura. Ang kinis-kinis ng mukha ni Joyce at balingkinitan ang katawan nito. Samantalang siya'y parang lumalakad na lobo na puno ng dots ang mukha. Sa ugali rin ay magkaiba silang magkaibigan. Hindi sa kinokondena niya ang maagang pakikipagnobyo ni Joyce. Pero hindi siya kumporme doon sa katotohanang nagkaroon na ito ng boyfriend nung grade six pa lang at sinulot pa iyong boyfriend ng isa niyang kaibigan. Hindi rin nababakante sa boyfriend si Joyce. Nung first year pa lang sila ay nagkaroon din ito ng boyfriend. Nanulot din ng boyfriend ng barkada niya. At ngayong second year high school sila ay may nobyo rin si Joyce. Pero hindi nila kaklase, kundi kapitbahay ni Joyce. Walang inatupag ang kaibigan kundi pakikipagligawan. Kaya tuloy ang hina-hina nito sa klase. Naaawa siya kay Joyce kapag quiz nila o kaya'y exam at walang halos sagot ang papel nito. Kaya pinakokopya niya ang kaibigan. Pero minsan ay naiinis naman siya dahil lalong ayaw mag-aral ng leksyon ni Joyce at umaasa na lamang sa kanya. Lalong malaki ang kaibahan ng katayuan nila sa buhay. Si Joyce ay isinilang na mayaman. Samantalang siya'y mahirap lamang. Jeepney driver lamang ang tatay niya at nagtitinda lang ng palamig at merienda ang kanyang nanay sa may labas ng kanilang bahay. Apat silang magkakapatid. Siya ang panganay at nag-iisang babae. Ang tatlo niyang mga kapatid na lalaki ay pawang maliliit pa.
In fairness naman kay Joyce, mabait ito. Hindi matapobre at lalong hindi maramot. Kung ano ang meron ito, ay pinabahaginan siya. Kung minsan ay pumapasok siyang pamasahe lang ang pera niya. Si Joyce ang nanglilibre sa kanya. Nung minsan naman ay may project silang dapat bilhin at si Joyce ang bumili nito para sa kanya. Ang nangyari nga lang ay siya rin ang gumawa ng project na ipinasa ni Joyce sa kanilang teacher. Mano po, Nay. Kaawaan ka ng Diyos, anak. Tapos na nung magtinda ang ina niyang si Aling Corazon, kaya nadatnan niya na ito sa loob ng kanilang bahay. Nakabihis na nga ito para sunduin ang bunso niyang kapatid na nag-aaral sa daycare center. Nursery iyon at panghapon ang klase. Aalis na ako, Lalaine. May biko riyan sa mesa. Magmerienda ka na't magsaing tuloy pagkatapos. Dadaan pa ako sa palengke para makapamili ng uulamin natin mamaya. Bilin sa kanya ng ina. Opo, Nay. Nagbihis muna siya ng damit pambahay bago nagmerienda. Pagkaraan ay pakanta-kanta pa siya habang nagsasaing. Naiisip niya si Edward. Paano kaya kung ligawan siya nito? Mapapanatili niya kaya ang disiplina sa sarili na huwag munang makikipagnobyo hanggat nag-aaral pa? O mananaig sa kanya ang pag-ibig sa lalaki? Ewan.